Nag-umpisa na kahapon ang bidding process ng National Food Authority para sa nakatakdang pag-aangkat ng bansa ng nasa limandaang libong metrikong toneladang bigas mula sa tatlong bansa kabilang ng Thailand, Vietnam at Cambodia. Pinangunahan mismo ni N F A Administrator Orlan Calayag ang naturang bidding process. Magbabalik, Admar Vilando.
Nag-umpisa na kahapon ang bidding process ng National Food Authority o N F A para sa nakatakdang pag-aangkat ng bansa ng nasa limang daang libong metrikong toneladang bigas. Kahapon, pinangunahan mismo ni N F A Administrator Orlan Calayag ang naturang bidding process kasama ang ilang matataas na opisyal ng ahensya at mga representante ng mga bansang inimbitahan para sa bidding. Tatlong bansa ang inimbitahan ng N F A para sa bidding, ang Thailand, Vietnam at Cambodia. Ngunit ang Cambodia lang ang walang naipadalang representante.
Bitahan, bakit po tatlong bansa lang? Kasi yung pong tatlong bansang yan, yung meron po tayong existing na Memorandum of Agreement. Ang uh, tatlong bansa pong yan ay Cambodia, Thailand at saka ang Vietnam. Ang uh, Cambodia po ay nagpasabi na bagamat na ipadala nila lahat ng mga dokumento na kakailanganin sa kanilang capital ay hindi naman po sila nakapagpadala ng representative ngayon. So, dalawang bansa po ang, uh, ang dumating, ang Thailand po at saka ang Vietnam.
Tiniyak naman ni Calayag na transparent at dumaan sa tamang proseso ang kanilang ginagawang bidding.
Kanina po, nakita niyo po kung paano tayo ka-transparent at uh, nakasealed po yung mga offers nila. Kaharap po kayo, ang media, kaharap po ang, uh, ang Commission on Audit, kaharap po yung committee, at yung po binuksan sa harap nating lahat yung mga offers nila.
Sa nangyaring proseso ng bidding, nag-offer ng four hundred seventy-five U S dollars kada metriko tonelada ang Thailand, habang four hundred sixty-two point two five U S dollars naman ang naging offer ng Vietnam. Kung susumahin ay posibleng aabot sa sampung bilyong piso ang halaga ng bigas na aangkatin ng bansa ngayong taon at sa susunod na taon.
Pero kasalukuyan pa rin pong ini-evaluate ng committee ngayon para po ma-finalize talaga yung uh, pag-award kung kanino talaga. Dahil may mga uh, considerations po tayo na tinitingnan diyan kung ito po ay in line dun sa terms of reference na naipadala natin sa kanila.
Layo ng importation ng N F A ng bigas ay para mapunan ang buffer requirement nila matapos na maraming supply ng bigas sa mga warehouses ay nasira sa mga nagdaang kalamidad sa bansa. Para sa Newsline Philippines, ito si Admar Vilando, Sonshine Media Network International.